PCG nagsagawa ng bloodletting activity sa port area sa Manila at serbisyo caravan para sa mga solo parent inilunsad sa isang barangay sa Quezon City. Nagbabalik si Bien Manalo sa report. Rise and Shine, Bien.
Nag-organisa ng bloodletting activity ang Philippine Coast Guard sa Port Area, Manila. Nakiisa ang mahigit 60 kawani ng ahensya sa aktibidad na bahagi ng 25th pre-founding anniversary activity ng Finance Service ng PCG. Layo nitong makatulong sa indigent patients na nangangailangan ng safe blood transfusion at blood products. Sa layong makapagbigay ng iba't ibang serbisyo para sa mga solo parent, inilunsad ang Buhay at Bahay Solo Parents Caravan 2023 sa Barangay Commonwealth sa Quezon City. Dooy nagtayo din ng mga booth ang ilang government agencies at private companies upang tumulong sa mga benepisyaryo. Kabilang dito ang TESDA, Pag-ibig Fund, Philippine Statistics Authority, QC Health Department, City Civil Registry Department at Cooperative Development Authority. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.